Isipin mo na kung isang araw ay nakakita ka ng isang pinto, na konektado sa ibang mundo, at anumang mga bagay o kasanayang natutunan mo, ay maibabalik sa totoong mundo. Nagsimula ang kwento habang isang babae ang hinaharas ng ilang lalaki. Gayunpaman, nakilala natin si Yuya, isang batang lalaki na sumusubok na magsalita laban sa mga lalaki. Ngunit ang tawag sa kanya ng mga lalaki ay mataba at pangit, at sa huli ay binubugbog nila siya. Sa kalaunan, dumating ang mga pulis, at ang mga lalaki ay tumakas. Nagpasalamat ang dalaga sa kanyang tulong, ngunit sinabi ni Yuya na ayos lang siya at lumayo. Nalaman natin na tinuruan siya ng kanyang lolo, na laging maging mabait at tumulong sa mga nangangailangan. Pagdating niya sa bahay, nakita natin ang kanyang bahay na natatakpan ng mga bandalismo, na tinatawag siya sa iba't ibang mga pang-asar na pangalan. Nalaman natin na mula pa noong bata pa siya, siya ay binubuli ng lahat. Maging ang kanyang mga magulang ay hindi maganda ang pakikitungo sa kanya, dahil ang kanyang mga kapatid ay itinuturing na magaganda, ngunit siya ay pangit. At nang makarating siya sa middle school, mas lumala ang mga bagay para sa kanya, dahil siya ay nabubugbog sa paaralan. Ang lolo lang niya ang nagbabantay sa kanya, palaging nagpapaalala sa kanya na ang pagiging mabait ay magpapasaya sa kanya. Sa kalaunan ay namatay ang kanyang lolo, ngunit iniwan niya ang kanyang bahay at lahat ng kanyang ipon sa kanya. Sinubukan ng kanyang mga magulang na ipaglaban ang mana, ngunit sa huli, binigay ni Yuya ang lahat. Ngunit tuluyan na siyang pinabayaan ng kanyang mga magulang, kaya namumuhay siyang mag-isa, at sinabihan na magtrabaho ng part-time araw-araw. Sa school, graduating na si Yuya sa middle school, pero sa yearbook niya, puro masasamang komento tungkol sa kanya ang nakasulat. Habang sinusubukan niyang umalis, pinipigilan siya ng kanyang mga bully. Pinaalalahanan siya ng mga ito na kahit graduating na siya ay magiging punching bag pa rin nila siya. Sinabi ni Yuya na kailangan niyang makarating sa kanyang trabaho, ngunit binugbog siya ng mga maton, at nakita natin ang kanyang kapatid na lalaki at babae na nanunood lamang mula sa malayo. Nang sa wakas ay nakarating na siya sa kanyang trabaho, ang kanyang amo ay nagsawa sa kanyang pagiging late, at sinabihan siyang huwag nang bumalik. Sa bahay, si Yuya ay may nakakadepress na pagkain, at habang tinitingnan niya ang sarili sa salamin, nagtantrum siya, at binasag ang salamin, na iniisip na walang magbabago kahit na matapos ang kanyang graduation. Sinuntok niya ang pader, at biglang bumukas ang isang nakatagong kwarto. Mayroong isang bungkos ng mga kakaibang bagay sa silid, at iniisip ni Yuya na ito ay maaaring mga souvenir ng kanyang lolo mula sa paglalakbay. Nakahanap siya ng kakaibang pinto, at nang buksan niya ito, patungo ito sa isang kakaibang silid. Natatakot siya habang may lumalabas na notification. Habang binabasa niya ito, nalaman niya na ang pinto ay konektado sa ibang mundo. Mayroong isang bilang ng mga notifications na nagsasabi sa kanya tungkol sa iba't ibang mga functions na magagamit niya lang, tulad ng kakayahang mag-imbak ng mga item, at makokontrol niya kung sino ang maaaring gumamit ng pinto. Bagamat nalilito siya sa mga function, sa tingin niya ay parang laro ang sistema, kaya nagpasya siyang suriin ang kanyang status. Ngunit nang nakita niya ito, siya ay nawasak nang makitang ang lahat ng kanyang mga estatistika ay napakababa. Inilibot niya ang paningin sa buong silid, at nang tumingin siya sa labas, nalaman niyang ibang mundo talaga ito. Nakahanap siya ng note sa mesa, bagamat hindi niya ito mabasa sa una, mayroon siyang kasanayan sa wika na tumutulong sa kanya upang maunawaan ito.
Nalaman niya na ang may-ari ng bahay ay isang dakilang sage, ngunit malapit na siyang mamatay, kaya't iniwan niya ito upang ang sinumang makakita nito ay maging bagong may-ari nito, kasama na ang lahat ng nilalaman nito. Ang bahay ay protektado ng magic, kaya walang sinuman ang makakapasok maliban sa may-ari. Nakahanap siya ng isang bungkos ng mga armas sa loob, ngunit habang sinusuri niya ang mga ito, nakita niya na ang mga ito ay pambihirang mga bagay, at lubhang mapanganib. Tumingin siya sa labas, at sinubukang iswing ang kanyang espada sa paligid, bumagsak siya, ngunit natutunan niya ang isang pangunahing kasanayan sa espada. Sa pag-iisip na ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang, si Yuya ay nagsasanay gamit ang bawat isa sa mga sandata, na natagpuan na ang mga ito ay lahat ng mga bagay ay nasa antas ng Diyos, at siya ay nakakuha ng ilang mga kasanayan. Sa kabila nito, nananatili pa rin ang kanyang mga estatistika sa level one, at iniisip niya kung paano ito madaragdagan. Inilagay niya ang mga armas sa kanyang imbakan, ngunit biglang may isang halimaw na umatake. Si Yuya ay natakot, ngunit sa lalong madaling panahon, napagtanto na ang kanyang bahay ay protektado. Ang halimaw ay isang level three hundred na bloody ogre, at umaatake ito sa mahiwagang pader. Hinawakan nito ang isang puno, sinusubukang gamitin ito para masira, ngunit hindi ito gumana. Naisip ni Yuya na dapat niyang subukang lumaban, kaya ibinato niya ang kanyang sibat, na dumaan mismo sa halimaw, at agad itong pinatay sa isang atake. Ang sibat ay bumalik sa kanya, at ang halimaw ay nawala, na nagbabagsak ng isang bilang ng mga item. Biglang umabot sa level one hundred si Yuya, at laking gulat niya nang makita ang kanyang stats. Matapos ilaan ang lahat ng kanyang mga puntos, nagpasya si Yuya na sapat na ito para sa araw na iyon, at nang sinubukan niyang umalis, nakakuha siya ng isang opsyon sa paglabas ng pera, na nagko-convert ng mga item mula sa halimaw sa pera. Si Yuya ay nalilito nang makita ito, ngunit malugod itong tinanggap. Nang maglaon ng gabing iyon, dumaan si Yuya sa pagbabago sa kanyang katawan, habang ito ay ganap na nagtatransform. At paggising niya, iba na ang katawan niya, at hindi na kasya ang damit niya. Hindi siya sigurado kung ano ang nangyayari, at basag pa rin ang kanyang salamin, kaya nagpasya siyang maghanap ng ilang damit. May mga mahiwagang damit sa bahay ng Sage, na malayang nag-a-adjust ng size, at nagbibigay ng hanay ng mga mahiwagang bonus. Nagtataka si Yuya tungkol sa pagkakakilanlan ng Sage, at tumingin siya sa paligid ng kanyang hardin. Maraming iba't ibang halaman at gulay, at sinisikap niyang alagaan ang mga ito. Bigla siyang inatake ng isang level two hundred slime monster, ngunit sa pagkakataong ito, mahinahong inilabas ni Yuya ang kanyang spear, at madaling nawasak ang halimaw. Nag-drop ito ng ilang slime coffee jelly, at maging isang rare na kwintas, na may kakayahang ibalik ang kanyang magic power. Muli siyang nag-level up, nakakuha ng kakayahan sa pagtukoy ng presensya, at nasa level one hundred fifty na siya. Sinubukan niya ang ilan sa coffee slime, at talagang masarap ito. Nagpasya siyang gamitin ang ilan sa perang kinita niya para makabili ng bagong uniforme, inutusan itong ihanda para sa pagsisimula ng high school. Pagkatapos nito, ginugol niya ang bawat araw sa kabilang mundo, at nagsimula siyang magsaya sa kanyang sarili, maging nakalimutan na ang kanyang depresyon.
Siya ay magsasanay, at matuto hanggat maaari tungkol sa kabilang mundo. Isang elite na goblin ang umatake sa kanyang bahay, ngunit si Yuya ay naging ganap na naiiba, mahusay na nakikipaglaban dito, at kaya na rin gumamit ng isang kasanayan upang tapusin ang goblin. Lumilipas ang oras, at nagsimula ang high school, at lahat ay agad na naakit sa kanya, maging ang kanyang mga kapatid ay tila kinikilig. Sa klase, siya ay nilalapitan ng kanyang mga bully, ngunit hindi siya nakikilala ng mga ito, na iniisip na siya ay isang transfer student. Nang sinabi niya sa kanila na siya ay si Yuya, lahat ay nagulat, at hindi sila naniniwala sa kanya. Pagpunta niya sa banyo, laking gulat niya nang makita niya ang kanyang sarili sa unang pagkakataon mula nang magbago siya. Pagkatapos ng klase, nilapitan siya ng kanyang kapatid na lalaki at babae, nagtataka kung ano ang ginawa niya upang magbago ng labis, habang tinatawag siyang isang talunan, ngunit biglang may magandang sasakyan na huminto, at hinahanap siya ng babae na kanyang niligtas. Ngunit dyan nagtatapos ang episode one ng video na ito. Sana ay nasiyahan ka sa video, tandaan na mag-like at mag-subscribe sa channel. Salamat sa panunood at magkikita pa tayo sa susunod.